La, kala ko black lang ang baboy ramo. Hello guys, for today ay magre-ready muna ako. At ito nga pala ang gamit kong lotion ng Shawill. Ready to go na nga kami guys para pumunta kina Lola para bumisita. Eh, kaya pala guys hindi ako makakuha ng stable na shot. Eh, flat pala yung gulong ng flat car namin. Pero go pa rin kahit flat. Nag-shortcut na nga kami guys para mabilis kami makarating. Grabe guys ang in-improve. Dati dyan kami sa hanging bridge na yan dumadaan kapag pupunta kina Lola. O kaya naman, bumabangka kami makatawid lang kapag inaayos ang tulay. Tapos ngayon, dito na sa bagong tulay. Nakatawid na nga kami guys at maglalakad-lakad lang papunta kina Lola. Maputik nga lang guys kasi umulan. Di naman guys nakakatakot dito. May mga kapitbahay naman sila. Pero sadyang mapuno lang. Andito na nga kami guys sa munting bahay ni Lola na i-welcome ka ng pusa. Pagkatapos ko nga magmano kay Lola ay dumiretso ako sa bahay ng auntie ko para magmano din. After nga nun ay dumiretso ako sa may tabi ng ilog para magpahinga at magpahangin. Pagkatapos nga ay nilapitan ko yung mga pinsan ko na ang sisipag nga maggawa ng banana chips. Mahihiyain nga pala to.
Oh no!
Nang buraot na nga ako, pinasnak pa nga ng banana chips. <laughs> Hehe. Ay kupal ka! Pero the best pa rin ito guys, banana chip na may flavor ng cheese nila. At dadalhan ko rin nga pala sila mama nito. Ubos na nga, syempre uuwi ko naman tong plato na hugas na. Nakakahiya naman kung kumain lang ako. <laughs> Ito nga ang nangyayari sa tuwing pupunta kami dito. Syempre, di mawawala ang pagligo sa dagat. Ay este ilog. Kahit di malinaw yung tubig ngayon. Ang cute nga nitong bahay ni Uncle. Siya lang naman kasi ang nakatira. Tapos ito naman si ate, busy sa pagtilad ng bunga ng nipa. Wala kasi niyan dun sa amin. Masarap daw to, lalo na kung di pa matigas. Huy! Pero di ko pa naman na-try kainin to, para daw tong kaong. Sige, try mo nga. Oh, tigas, tigasin. Tapos na nga sila kambal maggawa ng banana chips at nakaisang bandehado sila ngayon. Bumalik na nga kami sa bahay ni Lola at katatapos ko nga lang dyan kumain. Eto na nga, lumabas naman ako at pinitas ko tong gumamela ni Lola para maganda-gandahan. Bumalik na ako sa tabi ng ilog at natimingan kong chinecheck ni Uncle kung may nahuli na bang isda yung pangki niya. Abay si Mama nakakuha lang ng banwit at nagbanwit na rin. Ito nga pala yung kikiro guys na madalas na mabingwit nila dito. Maliit pa nga raw yan pero masarap daw yan sabawan. Ang cute nga ng magpipinsan, nagpicture sila. At ito namang mga baboy ramo, nagro-roaming-roaming sila. Ngayon nga lang ako nakakita ng baboy ramo na may stripe ng brown at color brown.
Wow!
Parang gusto ko silang iuwi at gawing pet. <laughs> Ang cute nga nila, nagsisitakbuhan. Ayun nga pala yung nanay nila. Ang saya nilang tignan, nakakawala ng stress.
Mukhang uulan pa nga. Bumalik na nga kami sa bahay ni Lola at tuluyan na ngang umulan. Sarap matulog nito. After nga magmerienda ay nakaidlip ako. At nang tumigil na nga ang ulan, agad na kaming nag-asikaso para umuwi na. Ang putla na naman ng labi ko. Nakalimutan ko naman maglagay ng lipstick. Yan nga pala yung dating tulay, guys. Ang hanging bridge ng Barangay Malbugon, Libmanan, Camarines Sur. Kung ikaw tatawid dyan, kaya mo ba? Uwi na! Bye!